Alright, good morning mga boss. Quick video lang. Itong pipe na pinagawa natin kay Boss Kamandag. Dumating na ito mga 2 weeks ago na yata. Sa sobrang busy, ngayon ko lang mabubuksan, ma-unpack. So, tignan natin kung goods. Okay, ito na mga boss. Wow, nice. Ganda. You know, meron siyang tatak Kamandag. Gawa ni Boss Kamandag ng Nueva Ecija. Para po ito sa X4 natin. Sasalpak natin ito yan sa X4 natin. Kasi iba pa rin kung pagka gumamit ka ng tune pipe. Makakakuha ka talaga ng magandang performance pag naka-tune pipe ka. Lalo kapag ka yung pagkakabuild mo dun sa makina mo ay tugma dito sa pipe na ito. Kasi meron din yung ano eh, yung tinatawag natin na resonance effect. Diba? Depende dun sa pagkaka-porting mo dun sa block mo, yung target RPM mo. Yan kasi yun kasi yung purpose nitong expansion chamber eh. Kaya tinawag siyang tune pipe kasi meron din siyang tono. Dapat siya tugma dun sa target RPM mo na kung saan yung sound wave babalik dun sa chamber bago mag-close yung exhaust. Parang ganon. At what specific RPM. Kumbaga depende. Kaya yung iba, yung position nito, medyo mas sa dulo, yung iba naman mas maaga, yung expansion chamber niya. Kasi meron yung tinatarget na RPM range para maganap yung tinatawag na resonance effect or yung pagbalik ng sound wave dun sa chamber bago mag-close yung exhaust port. Diba? So ito po yung gawa ni Boss Kamandag, napakalupit. Gawa natin siya ng konting montage.